Hala, tara alamin natin kung ano bang nangyari dito kay Missus Grasshead.
Pag
Kagising ko, nagulat na nga lang ako kasi ganito na yung nakita ko.
ang
Daming nagkalat na grass dito sa may window.
at
At hulaan nyo na nga lang kung sino sa dalawang to ang salarin.
may
Bata kasing naisipang magbunot ng buhok ni Missus Grasshead. Ang konti na nga lang ng buhok, ayun, pinutol pa.
ang sa
Sana lang talaga ay tumubo pa ang kanyang hair.
ex
Excited pa naman ako kasi super haba na ng buhok ni Mister Grasshead.
kaya
Kaya lang, ang kanyang jowa, ayan, putol-putol ang buhok.
wala
Wala na naman akong magagawa kaya ito't for the linis na lang ang first one.
may
Nakita naman kaming ebidensya kaya hulaan nyo na lang kung si Charlie ba or si Chino.
tinang
Tinanggal ko na nga din pala yung mga grass na naputol.
at
Kung makikita nyo, madumi na yung kanyang plate.
kaya
Kaya ang ginawa ko, kumuha na lang ako ng bago.
nilipat
Nilipat ko na lang si Missus Grasshead tapos inayos ko na din yung kanyang head.
med tap
Medyo nag-iba na naman kasi yung shape. Tapos tinanggalan ko na din ng konting dumi itong si Mister Grasshead.
diba
Diba super haba na nung kanyang buhok?
at
At sa haba nga ay tingnan mo mukha ng sinabunutan.
pinalitan
Pinalitan ko na din sila ng bagong tubig.
tap
Tapos sinisprayan ko na din sila ng water para fresh na ulit yung kanilang hair.
para at
Sana nga mabilis na tumubo itong buhok ni Missus Grasshead. Ilang araw na din kasi ako nag-aantay.
ilang and
Anyway, pagkaligo ko, naisipan ko naman maglinis ng dinosaur room.
na
Mantsahan kasi yung mga bedsheet ng twins.
naiwan
Iwan pala nilang naka-open itong mga color pens.
at
At nalagyan nga yung kanilang bedsheet. Ano ba ang mabisang pangtanggal ng mantsa?
ano hindi
Hindi ko kasi sure kung maalis ba sa washing machine.
nilipat
Lipat ko na nga din pala muna itong si Kota para mapalitan ko nga ng bedsheet.
tap
Tapos, inuna ko na ding alisin yung mga gamit and pinalitan ko na ng pillowcase itong kanilang unan.
med
Medyo malaki nga lang to kaya tinutupi ko na lang.
yung
Plain na white na bedsheet na nga lang muna yung ginamit ko para medyo maaliwalas naman tingnan dito sa dinosaur room.
ko pinalitan
Pinalitan ko na nga din ng cover itong kanilang blanket.
med
Medyo malaki lang din to pero okay na kasi pwede naman siyang i-fold.
tap
Tapos, sinayos ko na nga itong bed ni Chino. Kung nakikita niyo din, puro toys na lang yung nakalagay sa bed.
kung ay
Ayaw na kasi dito matulog ng twins.
nagpupunta
Pupunta na lang sila dito pagka gusto nilang maglaro.
kapag
Pag dito kasi sila natutulog, maya-maya makikita mo silang dalawa tumatakbo papunta sa aming room.
kaya
Kaya si Kota na lang talaga lagi yung nandito sa bed.
sunod
Sunod naman ay itong bed ni Charlie.
so
Sobrang dami na din talagang gamit ng twins.
at
At pati nga ang kanilang bed ay punong-puno na ng toys.
tumigil
Tumigil na nga din muna kami sa pagbili ng maraming dinosaurs.
at
Ayan, may batang sumisilip.
gusto
Gustong gusto din talaga nila pagkabagong bedsheet yung kanilang bed.
pero
Pero pag matutulog na, abay, ayaw naman.
pati
Pati nga pala sa mga beddings, lagi silang terno.
kaya
Kung ano yung nilagay ko sa kabila, yun din yung ilalagay ko dito sa bed ni Charlie.
syempre pagka
Siyempre, para maganda ding tingnan. Kaayos ko ng blanket, binalik ko na din yung mga gamit na nakalagay dito kanina.
and
And ito nga din pala yung mga toys na hindi pa namin na-open. Yung iba nga dito, yung mga gift pa sa kanila last Christmas.
yung
Hindi namin inopen ng sabay-sabay kasi magsasawa agad sila.
mas na
Tapos na ako maglinis ng kanilang bed at dumating na nga din ang twins.
et
Ito nga at ready na ulit sila magkalat.
lumit
Lumitaw kasi yung mga dinosaurs at iba pang laruan hindi nila nakita ng matagal.
What's axolotl?
Sa twins ko na lang din natutunan kung ano ba yung tawag dyan.
Dinosaur.
Kung hindi pa nga sasabihin sa akin ng twins, eh, hindi ko alam kung ano bang animal yan. Sobrang dami nilang alam na animals na hindi ko talaga kilala. Nagugulat na lang talaga ako sa dalawang to. Kahit ang mga teachers nila, Diyos ko, bilib na bilib at paano daw nila natutunan yun. Kahit daw sila hindi nila alam yung mga animals na alam ng twins. Maya-maya si Charlie, ayan, nakaakyat na agad sa bed tapos naghahanap pa ulit siya ng iba pang toys. Hindi pa nga makababa ang bata.
Stegosaurus.
Oh, hold it then. Hold it.
Stegosaurus.
Stegosaurus and?
Elephant.